Uh, magandang gabi po mga mahal na kababayan, magandang gabi din po sa lahat ng kapatid po sa Iglesia Ni Cristo. So ito po, uh, ang vlog pong ito ay hindi po patungkol sa politika o kung ano pa baga, kung sino pa yung, kung ano yung mga nagkakagulo po ngayon. Iba po ito. Ito po, ang vlog pong ito ay pagsagot ko po doon sa comment ng isang uh, basher po natin. Basher siya. Eh, sabihin natin basher at the same time, baka nga subscriber din po natin. Shoutout sa'yo. Kasi lagi niyang kino-comment dyan sa, every time na may video po tayo, laging kino-comment niya na hindi raw magiging tahimik ang mundo hanggat andyan po ang I N C kulto. Yun po ang kanyang pinaka-termino doon. Yung I N C daw, kulto, hindi matatahimik ang mundo hanggat andyan yung sabwatang Duterte at I N C kulto. Uh, ito, hindi ko na, hindi naman, hindi na ako nagaga, hindi na po ako magagalit sa kanya. Wala naman po tayo magagawa kasi yun po ang kanyang uh, paningin sa Iglesia Ni Cristo po. Ano, wala po tayong magagawa diyan kundi ang uh, magbigay lang ng paliwanag po sa kanya dahil alam natin na alam naman natin, lalo yung mga kapatid, na hindi naman totoo yan. So, wag na po nating patulan dahil alam naman natin na hindi naman totoo ang sinasabi na yung I N C po ay kulto. Uh, hindi po tayo, hindi na natin kailangang magpaliwanag pa ng grabing paliwanag na magpapatunay na ang Iglesia Ni Cristo ay hindi naman kasabwat ni Duterte, hindi naman kasabwat ng China, hindi naman kasabwat ng kung ano-ano pang mga, mga kung sino-sino pa dyan na mga kasabwat. Ang tanging alam po natin, mga mahal na kababayan at mga kapatid, wala naman pong ginagawang masama ang I N C. Sa simulat sapul po, wala pong, wala pong nai-record na may masamang ginawa po ang I N C sa taong bayan, maging sa bansa po natin. Wala pong naga, wala pong ginagawang masama. Siguro ang makikita nyo ang ginagawa ng I N C, lahat po ay pagtulong po, hindi lang po sa kapatid o sa kapatiran, maging po sa mga kapatid po nating Muslim, mga kapatid po nating Katoliko, kahit iba-iba po ang reliyon ay tinutulungan po ng Iglesia Ni Cristo, nililinga po sila kung kinakailangan po talagang lingapin.
So naiintindihan po natin yun kung gaano, kung bakit galit na galit po sila sa I N C. Eh, hindi na po bagong bagay po yan. Kasi nga kami, kahit ano pang sabihin yung kulto, hindi po kami dyan naniniwala. Kasi nga kung kulto yan, eh, hindi kami dyan aanib, mga kababayan. Hindi kami dyan aanib. Eh, dati akong Katoliko, eh, tapos aanib ako sa kulto? Hindi. Eh, marunong naman tayong magsuri, di ba? Oh. Marunong tayong magsuri, nananaliksik tayo, inaalam natin ang mga pangunahing aral, binabasa natin ang Biblia, at higit sa lahat, binigyan tayo ng Diyos ng utak. Diba? Ang mahirap lang kung binigyan ka ng utak ng Diyos tapos hindi mo, ah, ginagamit sa pagsusuri. Di po ba? Hindi mo masasabing mali ang isang bagay kung hindi mo muna nasuri. Oh. Sasabihin mo, ah, mali yan. Eh, hindi mo pa nga nasuri, sabihin mo ng mali. So, ang maipapayo na lang natin dyan sa laging nagko-comment, shout out sa iyo, Mamer to Mike. Si Mamer to Mike yun eh. Shout out sa iyo, shout out, shout out. Salamat sa laging panonood mo sa video po natin, sa lagi pong pag-comment. Ikaw ang pin-, may pinakamarami laging comment po sa video po natin. Nako, shout out sa iyo. Oh, ito para sa iyo. Para sa iyo talaga ito. Isa pa. I-, oy, ayan, di ba? Yan. O, mamahalin natin si Mamer to Mike dahil siya ay laging nakaantabay po sa mga video po natin. Shout out sa iyo, kababayan. So, hindi ko na po kailangan kalabanin ka, hindi ko na po kailangan na, ah, magalit ako sa'yo. Bakit ako magagalit? Di ba? Wala namang rason para magalit ako sa'yo. Wala namang dahilan para, ika nga sa Biblia eh, sabi nga sa Biblia, mahalin mo ang iyong kapwa gaya ng sarili. Kaya para sa'yo, yan, iyong, iyong, iya.
么么哒，哇。
Basta kami, ang tanging alam namin, kami ng mga Iglesia ni Cristo, wala po kaming ginagawang masama sa inyo. Ganun lang po yon. So, ang ginagawa lang ng Iglesia ni Cristo, namamahayag, naglilingap, papagawa ng mga magagandang gusaling sambahay, sambahay, sambahan, at naglilingkod po sa Diyos, Linggo, Sabado, Huwebes, kahit anong pang oras o araw na mapagkasunduan pong gawing, ah, pagsamba. So, ganun pang ginagawa ng Iglesia ni Cristo. At mismo ang gobyerno natin at ma-, yung mga kilalang tao, yung mga ambassadors, pag dumada, ah, pag, ah, pumupunta dito yan sa Pilipinas, ah, ang unang pupuntahan po niyan yung sentral ng Iglesia ni Cristo. Nagko-courtesy call po sila dahil po iginagalang po nila ang pamamahala na sinasabihan nila, na sinasabihan ng ibang kababayan natin na hindi ma-, na makikita ng utak na kulto daw. Ah, hindi naman pala makikitid. Hindi lang nagsusuri.
So, di ba, katulad lang yan ng isang bagay. Kung gusto mo talagang matuto, gusto mo talagang malaman kung ano yung totoo, hindi, hindi mo maiiwasang alamin, hindi mo maiiwasang mag-ano ka, mag-research ka, mag-research ka, magsuri ka, at higit sa lahat, alamin mo, totoo nga ba na ang Iglesia ni Cristo ay talagang kulto? Ano bakit kaya sa Iglesia ni Cristo ang pagtingin kay Kristo tao, hindi Diyos? Bakit sa kanila ang dugo ay hindi pwedeng kainin? Bakit sa kanila walang mga santo at mga santa? Bakit sa Iglesia ni Cristo laging sumasamba? At bakit kapag hindi nakasamba ang miyembro, pinupuntahan ng may tungkulin sa kanilang bahay? Anong ginagawa doon? O yung mga ganyan mga tanong, mga mahal na kababayan, dapat itinatanong nyo yan sa inyong sarili. At bakit ang Iglesia ni Cristo kapag araw ng botohan ay nagkakaisa sila? Eh dapat itinatanong nyo yan. Hindi po ba? Eh sino makakasagot yan? Ang kapwa nyo Katoliko? Hindi po. Para malaman nyo ang kasagutan, makipagkita po kayo sa manggagawa, mga ministro, mga katiwala, mga may tungkulin, para dalhin kayo doon. Eh, dalhin kayo para, hindi para i-prosecute, kundi para paliwanagan kayo kung bakit ganyan po ang pananampalataya ng lahat ng kaanib sa Iglesia ni Cristo. Ganun lang po yun. Ni kurot, wala, hindi po kayo makakatikim. Pasasalamatan pa po namin kayo kung uh, magsuri po kayo sa Iglesia ni Cristo. Yan po ang hinihintay namin, yung mga nagsusuri. Wini-welcome talaga po namin yan sa Iglesia ni Cristo. Minamahal namin yan. Yung mga kababayan natin na nagsusuri, nako, mahal na mahal po namin sila. Sa katu- sa katunayan, kapag ka dumaraan na sa pagdodoktrina, nako, ang Iglesia ni Cristo, nako, hinahatid pa yan, di ba? Pinapakain, pinapa-snacks, o di ba? Para ano talaga, para talaga mapangalagaan. Ganun po ang ginagawa ng Iglesia ni Cristo, ang mga may tungkulin sa mga kaanib po na hindi po nakakasamba. Ganun po yun. Hindi yung sinasabi niya na sinisingil, pinupuntahan sa banga, sa bangay, sa bahay, tapos sinisingil. Hindi po yun totoo, mga mahal na kababayan. Ang totoo po yan, ipinapanalangin po sila. Inaalam, bakit po kayo hindi nakasamba? Ano po ba ang problema? Baka po may problema kayo sa bahay nyo. Baka, o, baka po may problema sa, may problema sa asawa, may problema sa mga anak, o kung sa ano pang problema. Ipinapanalangin po yun ng mga may tungkulin. Ganun po yun, mga mahal na kababayan. Hindi po kung ano-ano pang mga pumapasok sa utak po ninyo na masasama. Hindi po ganun. Ako nga eh, ganun din ang paniniwala ko dati, pero nung nalaman ko ay hindi naman pala totoo. Yung sinasabi nila na, oh, di ba, si Kristo sa inyo tao, si Manalo anghel. Di mas mataas pa itong si Manalo kay Kristo.
Hindi po totoo yan. Wala pong katotohanan ang mga bintang na, ang mga biradang ganyan po ay hindi po yan totoo. Dahil ang totoo po, napakalaki po ng paggalang po namin sa Panginoong Hesukristo. Napakataas ng paggalang po namin. Isipin mo, ini, iniutos yan ng Panginoong Diyos na sambahin si Kristo. Sambahin, iluhod lahat ng tuhod. Lahat ng tuhod, mga kamahal na kababayan. Kahit nga walang tuhod, lumuluhod. Ganun po ang pagtingin po namin kay Kristo. Kaya pag pumunta po kayo sa mga kapilya, mga ma-, mga gusaling sambahan, unang mababasa po ninyo pangalan po ng Panginoong Hesukristo. Kami po kasi ay Iglesia ni Cristo. Wala pong ibang relihiyon na nakasulat sa Biblia. Iglesia ni Cristo lang po. Litra por litra po yan. At kung sinabi nyo na nagkataon lang, edi sana ginaya, ginaya nyo rin. Di ba? Para kayo may rason din na, oh, kami rin, Iglesia rin kami ni Kristo. Eh wala nga kayong pangalan niya ni Kristo. Eh wala nga sa inyo. Oh, po. So hanggang dyan na lang muna mga mahal na kababayan. Sana ay uh, huwag kayong masaktan kung uh, ganun po ang pananampalataya ng Iglesia ni Cristo. Hindi po namin kayo sinisiraan po ha, hindi po. Hindi po namin intensyon na ganun, ganunin ang mga kababayan po natin. Sa totoo lang po kami nga po ay na nag-aakay. Inaakay namin nila, ipinapaliwanag po namin na ang, ang kalooban po ng Panginoong Diyos, na ang tao ay matipon sa isang katawan. At yun po ay sa Iglesia po ni Kristo. Nakatala po yan sa Efeso singko twenty-three at twenty-five, Colosas one eighteen at Gawa twenty twenty-eight. Kung may Biblia po kayo, eh, po, ting, uh, tingnan, tingnan nyo po para malaman po ninyo. Hindi po kami nag, hindi po nangangaral ang Iglesia, ang Iglesia ni Cristo sa mga ano ba, sa yung sariling sariling opinion or idea, wala pong ganun. Lahat po yan ay Bible-based po. So hanggang dyan na lang muna at sana uh, nasagot ko ang, ang simpleng birada ni Mamerto Mike sa Iglesia ni Cristo. Wala po, wala pong pinapanigan, hindi po kampi ang Iglesia kung kani-kaninong mga politiko, wala po. Separate po ang, hindi po nakikialam ang Iglesia ni Cristo sa mga, mga ganyan-ganyan. Yung ginawa po naming rally ay para po yung dalawang nagkaka, nagbabangga ang uh, mga leader ng bansa natin ay mapakiusapan sila, madinig nila na huwag silang laging magtatalo, mag-aaway, dapat payapa lang tayo. Di ba? We are Filipino, we are Filipinos, we must be united. We must act as one. Kasi nakakahiya po sa ibang bansa na napapanood po tayo. O, di ba? Kahit itong si Mamerto Mike, agree po yan sa akin eh. Na yung we, we must be united, eh dapat magkakais, magkais tayo. Kaya, kasi pangit po yung nagkakabahabahagi. Sa Biblia po ang nagkakabahabahagi, hindi po sa Diyos yun. Kay Satanas po yun. Nakakatakot, mga mahal na kababayan.
O sige po, hanggang dyan na lang muna at good night po sa inyong lahat. Matutulog na po tayo. Good night at sweet, sweet, and sweet dream. Love you all.